Mga kalakbay, magandang umaga for this video. Meron tayong mga kasama tayo galing pang Lucban, Quezon.
Ako po pala si Vincent na taga Lucban, Quezon.
Kwentuhan muna para malaman natin yung history ni Sir Vincent kung anong kailangan ninyo para first natin kung anong pwede ni ibigay na tulong sa inyo.
Magandang umaga po sa inyo. Ako po pala si Vincent, taga Lucban, Quezon. Ngayon po narito po ako sa Maglalakbay. Gusto ko na po sanang, ay, ako po pala ay 37 years old. Gusto ko na po sanang humingi po ng tulong sa inyo. Sa edad ko pong ito, wala pa po ako makuha ng trabaho. Hindi po ako mabigyan ng trabaho ng aking pong mga kababayan sa Lucban.
Apo.
Gusto ko na po sana magsikap, magtrabaho kasi po halos lahat po ng aking trabaho, aking po mga kapatid, pinsan, lahat po sila may sikap, may bahay, may lupa na po sila, may mga trabaho po sila.
Apo.
Ay ako lang po ang iniisip din po nila kung paano po ako maano, pag kami po kanya-kanya na, iniisip din po nila ay papaano ako, kung saan ako kukuha ng ikabubuhay ko kasi ayaw ako tanggapin. Puro dahilan po ang mga ginagawa sa akin ng aking pong mga kababayan sa Lucban.
Ako lang sir, bakit po kayo tinatanggi ng inyong bayan? Sa kadahilang ano po?
Hindi ko lang po alam kasi kung anong dahilan ang inaano nila sa akin. Pero sa totoo lang, hindi kailangan po pansinin dapat yung mga ganong ano kasi ang inaano ko lang talaga ay yung mabubuhay ako nang hindi na hihingi kung kanino-kanino, hindi na aasa sa magulang. Siyempre po, paano na po pag ako po ay wala ng mga hihingan sa sandalan?
Apo.
Saan po ako kukuha ng aking kabubuhay? Kaya po, ngayon pa lang po, ginagawa ko na po ng paraan para po ako po kahit anong gawin sa akin po, magkawatak-watak po kami magpipinsa, magkakapatid o ano man mangyari, ay get ready po ako.
Hindi sir, ang una mo talagang ngayon, ang problema talaga ay financial, no?
Financial po at saka trabaho.
Trabaho na maganda.
Kailangan ko po.
Mga kalakbay, narinig natin yung kanyang kwento. Ang pangangailangan ni Sir Vincent talaga ay financial ang una. Then mabilis naman yung financial ay pag may trabaho. Ayun sa mga gustong mag-offer or tumulong sa kay Sir Vincent from Lucban, Quezon, sa mga taga Lucban, Quezon dyan, sana po tanggapin natin si Sir Vincent as kababayan o isang kapamilya mga kalakbay. Kung saan malaking tulong na yun, Sir Vincent, in case magbibigay ng chance o mag-o-offer kay Sir Vincent, pwede kayong kumontak sa akin. Puntahan natin Sir Vincent para mag-umpisa sa inyong i-offer na trabaho. Sir, bukod po doon, ano pang sa ating usap?
Ay, yun po, yun na nga po ang gusto ko lang po talaga maano. Ay, isa pa po pala palaala, ako po ay nakikiusap kung sino man po makakakita nitong video ito. Pag meron po sa inyong tumawag po o mag-chat po o ano man po, ako po ay Sisiraan, sasabihin po sa inyo ay, wag niyo po yan tulungan. Ako po yung nakikiusap, wag niyo na po pakikinggan yan hanggat hindi niyo po ako tulungan. Ay yun ang gusto po nila, yung ako'y mapapahold ang pagtulong sa akin ng mga
Okay, sir, tanong ko lang po, bakit po ba may ganon tao? Ano po ba yung kaaway o kamag-anak?
ay iba-iba, maraming ano talaga sila.
Inggit, dala po.
Parang, yun po pala, parang inggit po ang gawa po nila.
Yung mga kalakbay, dahil sa ganon, yung mga yung magchat po sa ating video o magko-comment dito na basher or dinadaan si Sir Vincent, wag natin po pansinin kasi syempre, kita ko naman po sa kay Sir Vincent na medyo nahirapan po na.
Hirap, sa totoo lang po, ako po ay 9 years o mahigit na 9 years na naghihirap ng paghahanap ng trabaho po. Wala po talaga makatulong po sa akin. Halos lahat po ako ay kinakalaban, inaaway. Pero sinasabi po ng mga tao, hindi ko kaya daw po kakayanan magtrabaho, gawa ng ako po ay naka with disability. Pero hindi po sa ganun. Paano po ako pag ako po ay ano, nagsusulo na po sa buhay, eh, wala na po akong aanuhan. Kaya po kailangan ko po ang tulong ninyo.
Ayun mga kalakbay, dahil nga pala doon sa kanyang sinabi, may konting dagdag lang ako sa mga mapangtingin sa labas na anyo ng tao, meron silang kapansanan. Kung kaya naman nila magtrabaho o mabigyan ng chance para mag-work, tingnan muna natin yung kakayahan niya bago tayo manghusga mga kalakbay. Kasi sa bawat trabaho na binibigay ninyo kay Sir Vincent ay malaking tulong po talaga na sir.
Yes po.
Okay, yung mga kalakbay, sana matulungan natin si Sir Vincent sa kanyang hinanaing or pangangailangan pang araw-araw.
Yes po.
Then,
Yes po. Po ako, pero hindi naman po kalaki ng sweldo.
Okay.
Kahit po ako may trabaho, kailangan ko pa rin po ng financial kasi oras na ako matanggal po doon, wala na akong problema. At least mayroon na ako natatanggap na kahit papaano, nabubuhay pa rin ako.
Okay. Sir Vincent, tanong ko lang din, additional dun sa kanyang trabaho. May trabaho na pala si Sir Vincent. Karagdagan tanong lang mga kalakbay. Sir Vincent, magkano po sasahod niyo sa inyong trabaho ngayon?
Basta po ang aking pong a day ay 200 ang isang araw.
Oh, 200 a day?
Pero sweldohan po namin ito tuwing Sabado.
Di, Sir Vincent, hindi ko na sasabihin yung company niyo, baka kasi maano tayo sa video ah.
Opo.
Ayun mga kalakbay, meron pala si Sir Vincent na trabaho. Sir Vincent, yung trabaho ninyo, ano siya? Anong oras ka nag-start sa trabaho?
Basta ang start ko ay 8 to 5.
8 to 5. 8 to 5 ng 8 ng maga, tapos 5 ng hapon ng Out.
Ang
Sa halagang magkano? Ang 200, 8 to 5 ang kanyang sinasahod.
200 isang araw.
Ganun ba yung kalakbay? Medyo hindi siya ano hindi siya balance sa tao. Then ano po, tanong ko lang po doon sa inyong trabaho. Meron po siyang SSS, PhilHealth?
Wala po, hindi po yung pakayo, wala po. Kasi po ako po bago pa lang po, 4 na buwan pa lang po ako. 4 na buwan po ako ngayong June 25.
Okay, sir. Tanong ko lang, bakit po kayo pumayag ng ganong halaga?
Ay, kaya ako po tinanggap na yan kaysa ako po sa totoo lang, nanghihingi ako sa mga bahay-bahay, nahingi ako sa mga taga-munisipyo. Minsan nga po sa totoo lang po ay nagagalit na sila. Sabi, ibig sabihin, pagtrabaho ka naman. Eh wala nga ako makuha ng trabaho.
Okay.
Kasi halos lahat po ng nilalapitan ko, sa totoo lang po, siguro nakaisang sako na po ako ng resume, wala po nangyayari.
Ayun mga kalakbay, halos isang sakong resume. Willing tumulong sa puso mga kalakbay. Kung offer sa akin or magbibigay ng chance para matulungan si Sir Vincent, pwede niyo po ako i-contact person. Sa akin, open po tayo doon kung magkano halaga or light grocery, sir, pwede sa inyo?
Pwede din po, pwede po.
Light grocery, ganon.
Financial. Pwede.
Kasi malaking tulong na yon mga kalakbay sa willing na magbigay bukal sa puso mga kalakbay.
Mhm.
Kasi ito ay first time ko, ito yung gusto kong vlog na rin na charity vlog kasi meron din po akong kaibigan na taga Albay, Bicol na katrabaho ko po siya almost 5 years o 6 years.
Mhm.
Nagkasakit po siya sa stage 3 ng, basta po stage 3 about sa dugo yata yun, sa dugo.
Opo.
Ayun. Yun ang talagang gusto kong tulungan kasi mga kalakbay, masarap din talaga tumulong. Pero ako, as in vlogger sir, papaliwanag ko lang po talaga, ako po talaga yung medyo kulang pa mga kalakbay. Kulang ako sa gamit, kulang ako sa ano, pero hindi yun dahilan para makatulong tayo sa kagaya ninyo, Sir Vincent.
Problema sa mga kung anumang bagay o anuman, kasi kaya kami minsan nagkakaproblema ako sa bahay. Yung mga taong punta-punta sa bahay, kundi ako'y siraan, isumbong, ay, yung pamangkin, ganyan, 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 ganyan. Kung ano-ano po mga sinusumbong na hindi sa maliit na bagay po ay pinapalaki po nila.
Bagay. Sample ng maliit na bagay, bakit po ba kayo inaano, inaapi? Sa tingin niyo, bakit po?
Ay kutob ko po diyan talagang inggit.
Inggit.
Ayaw po nila na ako'y makakaangat sa buhay, ayaw po nila ako magkakapera, ayaw po nila ako magkakatrabaho. Ay pero ang akin po, hindi ko po pwede sundin ang mga gusto ng tao.
Okay.
Ang
Kung gusto niyo po,
pamilya ko po ang aanuhin ko kasi Hindi ko aanuhin kasi siyempre, paano pag nawala na ang lahat ng sasandalan ko?
Apo.
Paano na ako mabubuhay? Natutulog na lamang po ako sa mga aseras, parang pulubi.
Apo.
Hanggat ngayon pumaga pa, pinaghahandaan ko na po. Kaya po, get ready po ako sa inyo pong pagtulong sa akin na maibibigay po tulong.
May bibigay na tulong. Ay, ayun mga kalakbay, oh, dahil napakinggan natin yung kanyang kwento. Sana sir, yung video na to ay makarating sa karamihan at marami mag-share mga kalakbay kasi yung ganitong vlog, charity vlog or pagtulong sa kapwa ay malaking bagay na. Eh ako mga kalakbay, ang maitulong ko lang sa kanya as video mga kalakbay, itong maparating sa inyo na ganun nangyayari sa ating isang kababayan, isang kapamilya na nangangailangan ng trabaho. Ang una talaga mga kalakbay, financial. Pero pag may trabaho na siya, mga kalakbay, automatic, yung financial na, masusupport niya yung kanyang problema. Then bukod pa doon mga kalakbay, sa mabibigay ninyong kunting tulong, grocery mga kalakbay, basta bukol sa puso, open po ako na ibigay sa kanya mismo mga kalakbay. Yun po ang akin na naitulong muna sa kanya as in vlogger ng Bayan ng Majayjay Laguna. At sa Bayan ng Majayjay Laguna, kung sakaling gusto natin tulungan si Sir, isang kababayan natin, o sa Lucban, Quezon, o kahit saan man parte ng mundo, o OFW, o nasa ibang bansa.
O kaya po ay lalo't higit po pala, gusto ko pong i-message sa inyo at gusto ko pong ma-meet si Sir Raffy Tulfo at saka po yung sa mga pinakamayayaman po sa buong mundo ng mga na nakatira po sa Manila.
Okay,
Sana po ma-meet niyo po ako, ma-meet ko din po kayo at makausap ko po kayo. Get ready po ako, kahit po ako interviewin niyo po about po sa akin pong personal na problema o lahat-lahat po.
Personal na buhay.
Ganyan po ang akin na po, paalala ko lang po, ako po ay nakikiusap. Huwag na huwag niyo po pakikinggan ang lahat ng mga maninira kung saan man po yun diyan sa buong mundo, tao sa buong mundo. Siyempre po, karamihan po ay lalo po sa akin po mga kababayan sa Lucban. Alam ko po na mayroon po magchat-chat sa inyo, tatawag, na kasi po ang tao po ngayon, super tapang. Ako po ay nakikiusap po sa inyo kung mapepwede, wag na wag niyo pong pakikinggan ang mga tao Na para lang po ako hindi nyo po matulungan.
Okay, as meron po talagang mga taong kontrabida or
Kontrabida o sisiraan. Ay, wag niyo po yung tutulungan, wag niyo po bibigyan ng trabaho, wag niyo po yung bibigyan ng bayad ko. Pag ako pinakikiusap, wag po ganun. Kasi po, pag hindi po niyo po ako natulungan, ang lalabasan ko po sa pagdating po ng panahon na ako'y po wala nang maasahan, baka po ako'y magiging pulubi.
Palubi. Huwag mo mangyari yung sa ganon, mga kalakbay, yung magiging palubi si Sir Vincent kasi syempre hanggang malakas siya, hanggang kaya niya magtrabaho sa mga magbibigay ng blessing, opportunity bilang isang magtatrabaho dito sa bayan ng Lucban, Quezon or bayan ng Majayjay, Laguna, ay sana po tingnan po muna natin siya kung anong makakaya ninyo, ano, Sir Vincent.
Yes po.
Kasi syempre, masarap tumulong o magbigay ng trabaho sa may gusto, hindi sa may ayaw. So yung mga ayaw kasi, sila yung mga tamad, pumasok. Si Sir Vincent handang magtrabaho ba, Sir?
Yes po, para po lang po ako'y mabuhay ng aking at sa totoo lang po, gusto ko na po, sa totoo lang po, yung ngayon panahon pong ito ay gustong gusto ko na po talaga makaapak sa aking mga sariling mga paa, na bumukod na sa aking mga pamilya, sa lahat.
Mabuhay o makaipon, mga kalakbay. Paa.
Nung, ang gusto ko nga po sa totoo lang ay yung may bahay na ako o kay mangungupahan na lang ako. Kaso po, para po ako'y masanay na hanggang tumanda, sanay na ako sa aking gagawin.
Para po, Apo, ayun.
Kaya po, get ready po ako sa inyo pong pagtulong sa akin. Po ma-meet si Sir Raffy at saka po si Sir Raffy Tulfo po at saka po ang mga pinakamayayaman po sa buong mundo. Sana po patawag niyo po ako, get ready po ako, kahit po ako ipasundo ninyo o ano man po, get ready po ako.
So, willing din tumulong as charity vlog sa kay Sir Vincent. For safety po ni Sir Vincent. Kasi syempre po, sa charity vlog, mayroon po tayong kasi may involved po kasi pera yan o about basta ayoko po kasi ng gano'n, gusto ko po maging open na mabibigay ninyong tulong ay open po ako para sa pagbigay sa kanya mismo. Sana may konting tutunan tayo sa ngayong araw para sa pagtulong kay Sir Vincent. Kasi syempre, narinig na natin yung kanyang kwento about side. Then, ayun, kitang-kita naman si Sir, hindi man siya nagloloko. Oo, yung nangloloko.
Ay, ganito po pala, excuse po pala. Baka po mamaya isipin po ninyo, hindi po ako nang I-scam. Kasi madami po nagsasabi, Vincent, para baka ikaw ay mang-scam. Baka po ano po, ako po hindi nang i-scam.
Apo.
Ako po ay humihingi lang po ng tulong sa inyo sa akin pong ikabubuhay. Hindi po ako nang i-scam.
Scam. Ayun nga po yung mga kalakbay. Oh. Hindi naman po, sa tingin ko naman po kasi syempre, ang hanap po lang po talaga ni Sir Vincent ay magkatrabaho para po masolve yung kanyang financial problem, mga kalakbay. Kasi yung ibang scammer ay syempre lumalapit sa mga malakas na vlogger. Ako mga kalakbay, aminin ko hindi man po ako malakas, pero yung video na to talaga mga kalakbay, ay ito yung way para makatulong sa tao na kahit medyo wala tayo pero at least nasubukan natin tumulong as in vlogger. May natutunan kayo ngayong araw at sana matulungan natin Sir Vincent as in financial trabaho or work, at sana may magbigay sa kanya ng trabaho bukas or any day basta mangyari mga kalakbay. Malaking blessing na yon as sa akin at sa kanya mga kalakbay. Kasi sa part na yon, nakatulong tayo sa vlog at malaking impact sa akin kahit kulang tayo pero at least nakatulong tayo kay Sir Vincent. Ayun, tapos na po yung ating interview kay Sir Vincent from Lucban, Quezon po, ano?
Yes po.
And thank you, thank you. At sana ma-share and like natin itong video na to. Ito po ay totoo, wala pong halong scam. At si Sir ay na-meet ko, konting ano lang po bago ito matapos ng video na to. Si Sir Vincent ay na-meet ko habang ako ay naglalakbay sa Diversion Lucban, Quezon, kung saan nagkwentuhan kami about buhay.
Yes po.
Tapos ayun, willing naman po ako tumulong as vlogging sa paraan ng ganitong setup na maparating sa inyo. Doon pa lamang po makakatulong na ako sa kanya. Kasi sa financial problem mga kalakbay, wala po ako mabibigay masyado. Pero ayun, yung ganitong video ay nakatulong na ako sa kanya. Sir Vincent, salamat po sa inyong oras.
Sige po.
At ayun, nakapasyal si Sir Vincent dito sa aming lugar na sa ilalim ng puno kami nag-interview mga kalakbay. O, kasi syempre, hindi naman tayo mayaman pa eh. Kaya ito, ang ating stadium or interview ay sa ilalim ng puno ng Lucban, Quezon mga kalakbay, kung saan yung paligid natin ay nature vibes, kung saan may puno at syempre masarap mag-usap bilang isang kaibigan.
Yes po. Yes po. Yes po.
Ayun, salamat din talaga sa bawat paglalakbay natin. Meron tayong nakikilalang followers, kaibigan, at handa naman tayo tumulong sa ating makakaya, sa ating paraan. And thank you, thank you, Sir Vincent ulit.
Yes po.
Ingat po ulit sa inyong paglalakbay.
Sige po.